Isa sa utak sa pagdukot o pagpatay kay Anson Que at kanyang driver nasakote. Kasama rin sa naaresto ang isang Chinese hairdresser na tumulong sa pagtatago at pagdidisguise ni Kelly gamit ang isang maskara. Kaya itinuturing na ng PNP na case solved na ang krimen. Si Mar Gabriel para sa detalye.
Ito po yung mga operatiba po natin nung pasukin po nila yung kwarto po nila at
Mag-aalas 2 ng hapon noong Sabado nang maaresto ng mga operatiba ng PNP sa loob ng isang high-end resort sa Boracay, si Gong Wenli alias Kelly, na itinuturing na co-mastermind sa pagdukot at pagpatay sa negosyanteng si Anson Que at sa driver nito. Si Kelly rin ang nagsilbing bait o pain ng grupo ni David Liao para mapapunta si Anson Que sa Meycauayan, Bulacan. Lumalabas din sa investigasyon na si Kelly ang nag-transfer ng daan-daang milyong pisong ransom na ibinayad ng pamilya Que patungo sa iba't ibang cryptocurrency account.
we want to really find out kung asaan po talaga, sino talaga yung nakinabang o at least end user po nitong ransom money. Kung matatandaan niyo po, based po sa tracing po ng Anti-Money Laundering Council at ACG po ay nagpasalin-salin po itong pera po na ito, ransom, using the e-wallets po ng dalawa pong junket operators, which is the Nine Dynasty and White Horse Club po. So nagpasalin-salin po yan dun sa kanilang mga players until such time na nailipat po ito as cryptocurrency po.
Kasamang naaresto ng otoridad ang Chinese national na si Wu Jiaping alias Wu Jiabing na isang hairdresser at sinasabing tumulong sa pagtatago ni Kelly. Nabawi kay Wu Jiabing ang isang maskara na pinaniniwalaang ginagamit sa pagdidisguise ni alias Kelly. Siya rin daw ang nagbubuk ng hotel ni Kelly upang iligaw ang mga humahabol na pulis.
No evidence, sir, that would indicate na may kinalaman po ito sa Anson Que case. So ang papailan lang po natin sa kanya, sir, is obstruction of justice po dahil alam po niya na ito pong si Kelly ay wanted for ongoing investigation at siya po yung gumawa ng paraan para hindi po siya madetect at itago po siya. So yun po.
April 26 nang dumating sa Boracay si Kelly kasama ang kanyang pamilya sakay ng isang private jet. Kaya kasama sa iniimbestigahan kung sino pa ang ibang tumulong kay Kelly.
Objective po natin ay mabawi po itong napakalaking pera po na ibinayad po sa family. At least kahit man lang po doon sa pagkakabawi po natin. And alam din po natin, sir, na because of this case we open a Pandora's box. At doon natin na-realize, sir, na itong mga junket operators ay ginagamit po to launder illicit money po.
Kanina, isinailalim na sa inquest si Kelly at si Wu Jiabing sa Bureau of Immigration para sa kasong paglabag sa immigration law. Bukod pa ito sa kasong kriminal na nauna nang isinampa kay Kelly kaugnay sa partisipasyon niya sa pagdukot at pagpatay kay Anson Que. Una nang sumuko sa pulisya ang mastermind na si David Tan Liao, habang naaresto naman sa Palawan ang dalawang Pinoy na kasabwat niya na sina Richardo Austria at si Raymart Katikista.
Considered solved na po itong kaso, sir, considering na majority, if not all of the main player po were taken into custody and criminal cases were already filed before the DOJ. So hindi pa po close because ongoing pa po yung pagtitrace po natin, sir, with respect po dun sa ransom money.
Samantala ay pinoproseso na ng PNP ang mga dokumento para sa mga informant na makakatanggap ng 10 milyong pisong reward kasunod ng pag-aresto kay alias Kelly. Tuloy naman ang pagtugis sa isa pang sospek na si John Lin na naging parte din ng pagsasagawa ng krimen.